Mapapakinabangan na ng mga residente sa Barangay FC Otic, Carranglan, Nueva Ecija ang katatapos na multipurpose building ng Department of Public Works and Highways. Ang multipurpose building ay may sukat na 50.8 metro kwadrado. Ito ay magsisilbing central hub para sa mga lokal na pagtitipon at mga programa ng kabataan, pagpapalakas ng mga ugnayan sa komunidad at pagpapahusay ng kagalingan ng mga residente. Ipinatupad ang proyekto ng Nueva Ecija 1st District Engineering Office na may 5.9 milyong pisong pondo na matatagpuan malapit sa pampublikong pamilihan na pagdarausan ng sports, fitness activities at community events. Bukod dito, ang pasilidad ay may kasamang dalawang basketball ring at idinisenyo na may ramp. Layuning matugunan nito ang mga pangailangan ng lahat ng residente. Sinabi ni District Engineer Osias A. Santos, bago ang pagtatayo ng gymnasium na ito, ang komunidad ay may kakulangan sa espasyong pagdarausan para sa pisikal na aktibidad at panlipunang pagtitipon. Kung kaya't nalilimitahan ang pakikipag-ugnayan ng mga kabataan at koneksyon sa komunidad. Matapos ang 35 taon na pakikibaka laban sa kriminalidad at iba pang sindikato, sasabak naman sa bagong career si Central Luzon Director General Jose Hidalgo Jr. Ito ay ang politika. Si Hidalgo ay tatakbo sa pagka-mayor ng Cuyapo, Nueva Ecija sa darating na 2025 midterm election. Si Hidalgo ay magreretiro pa sana sa Hulyo 15 sa isang taon, subalit minabuti niyang iwan ang PNP ng mas maaga para tugunan ang mga alituntunin ng COMELEC. Ipinasa ni Hidalgo ang kanyang iniwang pwesto kay incoming Central Luzon Director Brigadier General Rodrigo Maranan sa isang turnover ceremony noong October 1 sa Camp Oliva, City of San Fernando sa Pampanga. Sa kanyang pagiging pulis ay nalibot na ni Hidalgo ang lahat ng sulok ng PNP bago siya ma-assign sa Central Luzon ng isang taon at 6 na buwan. Siya ang pinakamatagal na nagsilbing hepe ng PRO3. Si Hidalgo ay naging District Director din ng Northern Police District, Battalion Commander ng Regional Mobile Force Battalion, City Director ng Olongapo City at Angeles City, at OIC ng Aurora Provincial Police Office. Naging Chief of Police din siya ng Pasig City, Ermita Police Station, Cainta Police Station, Tiwi Police Station, Bacacay Police Station at Boleno Police Station. Hindi pa naman inaanunsyo ni Hidalgo kung kailan siya magpa-file ng kanyang Certificate of Candidacy sa pagka-mayor sa naturang bayan.
Nakapaghain na ng kanilang mga kandidatura ang ilan sa mga dati nang opisyal, nagbabalik at aakyat ng mataas na posisyon sa iba't ibang pwesto dito sa lalawigan ng Nueva Ecija ang mga kilalang politiko. Sa ikalawang araw ng COC filing sa 2nd District ng lalawigan ay nag-file ng kanyang COC bilang kongresista ang mayor ng lungsod ng San Jose na si Mayor Kokoy Salvador. Samantala sa bayan naman ng Bongabon na tinaguriang Onion Capital ng lalawigan ay naghain na rin ng kanyang kandidatura ang dating mayor na si Alan Gamilla. Sa bayan naman ng Peñaranda ay nagsumite na rin ng kanyang COC si incumbent Mayor Joey Ramos. Samantala ay inaabangan na din ngayon sa kung sino daw ba ang magpa-file ng kanyang COC sa pagka-mayor sa lungsod ng Cabanatuan dahil matunog ang pangalan ni three-termer 3rd District Congressman Ria Vergara na umano'y siyang lalaban o posible din naman daw na ituloy na lang ng nasa kanyang last term na si Mayor Myca Vergara. Nakaantabay na din ang mga Nueva Ecijano kung sino pa ang magpa-file ng COC sa pinakamataas na posisyon sa lalawigan bilang gobernador dahil hanggang sa ngayon ay wala pang nababalita kung sino ang lalaban sa kasalukuyang gobernador na nag-file naman ng COC noong October 1.